Mga ka-seniors, may napakalaking balita tayong dapat pagtuunan ng pansin ngayon. Alam nyo ba na magsisimula na sa Nobyembre 8, 2025 ang bagong mga panuntunan ng SSS para sa maagang pagreretiro? Tama ang narinig ninyo. Kung ikaw ay miyembro ng Social Security System at matagal mo nang pinaghihirapan ang bawat hulog, ngayon ay panahon na para alamin kung paano mababago ang iyong future. Hindi lang ito simpleng pagbabago, ito ay major shift na pwedeng magpabago sa kung kailan, paano, at magkano ang matatanggap mong pensyon pagdating ng iyong retirement. Isipin mo to, ilang taon mong pinagtrabahuhan, pinag-ipunan, at pinagtiyagaan ang bawat hulog sa SSS, tapos ngayon, may mga bagong patakaran na pwedeng makaapekto sa iyong retirement benefits. Kaya dapat alerto tayo, mga ka-seniors. Marami sa atin ang umaasa sa RAA bilang pangunahing pinagkukunan ng pensyon pagkatapos ng ilang dekadang pagtatrabaho. Pero ngayong ipatutupad ang mga bagong guidelines, maraming dapat tandaan. May mga adjustment sa retirement age requirements, computation ng average monthly salary credit, at maging sa early retirement options. Kung dati ay pwede ka nang magretiro ng mas maaga basta't nakapaghulog ka ng minimum contributions, ngayon ay may mga bagong kondisyon para masiguro na makakakuha ka ng tamang halaga ng pensyon. Apektado rin nito ang mga nagbabalak magretiro ngayong taon at sa mga susunod pa, kaya napakahalaga na maintindihan mo kung paano ito gumagana bago pa man mag-apply ng retirement claim. At huwag mag-alala, ipapaliwanag ko sa video na ito ng malinaw kung ano ang mga pagbabagong dapat mong malaman at kung paano ka makapaghahanda para hindi ka maiwan sa bagong sistema. Kaya kung gusto mong siguraduhin na hindi masasayang ang mga taon ng iyong paghuhulog sa SSS, panoorin mo ang video na ito hanggang dulo. May mga detalye akong ibabahagi na hindi mo maririnig kahit sa balita o ibang vlog. At syempre, kung gusto mong mas maraming seniors pa ang makaalam ng ganitong klaseng updates, pakilike mo na agad ang video na to, dahil bawat like mo ay tulong para maikalat ang impormasyon sa ating mga lolo, lola, at mga miyembrong umaasa sa RAE. Mga ka-seniors, ngayon na malinaw na sa atin ang simula ng mga pagbabago sa RAE pension at early retirement rules ngayong Nobyembre 8, 2025, simulan na natin ang mas malalim na pagtalakay tungkol sa kung paano talaga maapektuhan ang bawat miyembro. Alam ko, marami sa inyo ang nag-aalala, may mga tanong kung tataas ba ang pensyon, kung mahihirapan ba mag-apply, o kung mas tatagal pa bago makuha ang benepisyo. Don't worry, kasi sa video na ito, pag-uusapan natin ng detalyado pero simple, para lahat makasabay. At higit sa lahat, gusto kong tulungan kayong maunawaan kung paano nyo mapoprotektahan ang inyong hinaharap sa ilalim ng bagong patakaran ng NGA.
Unang-una, bakit nga ba may mga pagbabago? Ayon sa mga opisyal ng SSS, layunin daw ng bagong sistema na maging mas sustainable ang pondo para sa mga susunod na taon. Kung iisipin natin, milyon-milyon ang miyembro ng SSS, mga manggagawa, self-employed, office, at household helpers, at bawat buwan, napakalaking halaga ang pumapasok at lumalabas sa sistema. Kaya kapag patuloy na dumarami ang mga nagreretiro pero bumababa ang bilang ng mga nagbabayad, kailangan talagang baguhin ang mga patakaran para masiguro na may sapat na pondo para sa lahat ng henerasyon ng seniors. Parang budget lang sa bahay, kung mas marami ang gastos kaysa sa pumapasok, mauubos din. Kaya itong reforma, kahit medyo mahirap tanggapin sa una, ay isang hakbang para masigurong tuloy-tuloy ang benepisyo, hindi lang ngayon kundi sa mga darating pang taon. Isa sa pinakamalaking pagbabago ay ang adjustment sa retirement age. Dati, pwede ka nang mag-early retire sa edad na 60 basta nakapaghulog ka ng tamang bilang ng contributions. Pero sa bagong rules na ipatutupad sa Nobyembre 8, may gradual increase na sa qualifying retirement age para sa ilang kategorya ng mga miyembro. Halimbawa, kung dati ay 60 ka na pwedeng mag-apply ng early retirement, sa bagong sistema, posibleng itaas ito sa 62 para sa mga bagong miyembro o sa mga hindi pa nakukumpleto ang minimum contribution requirements. Ang dahilan, ayon sa SSS, ay upang mapanatili ang financial stability ng pondo. Kasi habang mas maagang nagreretiro ang tao, mas mahaba ring panahon siyang tatanggap ng pensyon, kaya mas malaki ang epekto sa pondo. Ngunit para sa mga miyembrong nasa huling bahagi na ng kanilang contributions o malapit nang magretiro ngayong 2025, huwag kayong mag-alala, may tinatawag na transition provision. Ibig sabihin, hindi kayo agad sakop ng bagong retirement age rule kung pasok na kayo sa qualifying criteria bago ang cut-off date. Ngayon, pag-usapan naman natin ang computation. Maraming nagtatanong kung tataas ba o bababa ang matatanggap nilang buwanang pensyon. Ang sagot ay parehong pwedeng at hindi, depende sa inyong contribution record. Ang SSS ay magpapatupad ng updated formula kung saan mas bibigyan ng bigat ang average monthly salary credit o AMSC. Sa madaling salita, kung mataas ang iyong hulog sa mga nakaraang taon, mas mataas din ang magiging base ng iyong pensyon. Ngunit kung madalas kang naghulog ng minimum, maaaring hindi ganoon kalaki ang itataas. Ang layunin ng bagong computation method ay para bigyan ng insentibo ang mga miyembro na maghulog ng mas mataas na kontribusyon habang nagtatrabaho pa sila. Ang totoo, marami ang nagtataka kung bakit parang maliit ang nakukuha nilang pensyon kahit dekada na silang miyembro. Ang dahilan ay madalas, ang kontribusyon nila ay nasa minimum bracket lang. Kaya ngayong may bagong sistema, hinihikayat ng SSS na mag-adjust ng contribution rate para masiguro ang mas malaking benepisyo sa hinaharap.
Isa pa sa mga malaking pagbabago ay ang paraan ng pag-apply at pag-claim ng retirement benefits. Sa halip na pabalik-balik sa opisina ng SSS, unti-unti nang ipatutupad ang full digital processing. Yes, tama ang narinig mo, maaari mo nang isumite ang iyong retirement application online sa pamamagitan ng Laro Portal. Pero syempre, dapat updated ang iyong profile, contact number, at bank account information. Maraming seniors ang nagrereklamo dati na napakahaba ng pila at tagal ng proseso. Sa bagong sistema, layunin ng SSS na mapabilis ito gamit ang automation. Kapag validated na ang iyong record at complete ang mga dokumento, within weeks na lang daw bago ma-release ang pension. Pero syempre, dapat tama at kumpleto ang mga detalye mo para hindi madelay. Isa ito sa mga practical na bagay na dapat ninyong unahin bago pa mag-Nobyembre, update ang inyong LAA account information habang maaga pa. Ngayon, pag-usapan natin ang epekto nito sa mga self-employed at OFOs. Dati kasi, maraming self-employed at overseas Filipino workers ang hirap maghulog regularly dahil sa kawalan ng access o oras. Ngayon, isa sa mga bagong pagbabago ay ang mas madaling paraan ng contribution payment gamit ang digital channels gaya ng GCash, Maya, at online banking. At hindi lang yan, may dagdag na options para sa voluntary contribution top-up. Ibig sabihin, kung gusto mong taasan ang base mo kahit lampas ka na sa required contribution, pwede mo itong gawin para mas malaki ang pension mo pagdating ng retirement. Ito ay malaking tulong lalo na sa mga nagbabalak mag-early retire dahil mas mapapabilis mong makamit ang qualifying contributions. Para sa mga OFOs, may planong makipag-partner ang NEA sa mga remittance centers abroad para madali silang makapagpatuloy sa hulog kahit nasa ibang bansa. Ang goal talaga ng pagbabago ay gawing mas inclusive at accessible ang LALA system para sa lahat ng Pilipino saan man sa mundo. Isa pang mahalagang aspeto ng reformang ito ay ang pagdagdag ng benefits para sa mga retirees na may partial disability o health condition. Sa ilalim ng bagong guidelines, magkakaroon ng mas flexible na provisions kung saan pwedeng pagsabayin ang partial disability benefit at early retirement claim basta't may sapat na hulog at medical validation. Ibig sabihin, hindi mo na kailangang pumili kung alin ang unahin, maaari mo nang pagsabayin kung qualified ka. Ang mga ganitong detalye ay resulta ng mahabang konsultasyon ng NEA sa mga stakeholders at senior organizations sa bansa. Dahil nga gusto nilang maging makatarungan ang sistema, mas pinadali ang proseso para sa mga matatanda o may sakit na miyembro na gustong magretiro ng mas maaga. Pero hindi rin mawawala ang ilang alalahanin. May mga grupo ng manggagawa na nagsasabing baka mas mahirapan ang mga low-income members na mag-retire dahil sa mas mataas na qualifying age at contribution requirements. Ayon naman sa RAS, may mga nakalaang exceptions para sa mga low-income earners at marginalized workers.
Halimbawa, kung ikaw ay kabilang sa mga minimum wage earners na may record ng tuloy-tuloy na hulog sa loob ng mahigit 10 taon, maaari kang mag-apply para sa special consideration kahit hindi pa ganap na pasok sa bagong requirements. Mayroon din silang nakalaang assistance program para sa mga senior applicants na hindi marunong mag-online o walang access sa internet. Sa mga ganitong sitwasyon, ang mga local government units at barangay offices ay tutulong sa pagproseso ng application forms. Kaya importante na makipag-ugnayan na ngayon sa inyong local LRA o barangay office para malaman kung paano sila makatutulong sa inyo. Isa pang magandang balita, kasabay ng implementasyon ng bagong retirement rules, plano rin ng SSS na maglabas ng one-time adjustment o bonus para sa mga retirees na naapektuhan ng inflation nitong mga nakaraang taon. Ayon sa ulat, pinag-aralan ang posibilidad ng 2,000 to 3,000 additional benefit bilang ayuda sa mga matatandang miyembro na matagal nang tumatanggap ng pensyon pero hindi na ayon sa kasalukuyang cost of living. Hindi pa ito final pero inaasahan na ilalabas ang pinal na anunsyo bago matapos ang taon. Kung mangyari ito, malaking tulong ito sa ating mga lolo't lola na hirap sa mga gastusin. Mga ka-seniors, gusto kong bigyang diin na ang pinakamahalaga sa lahat ay kaalaman. Kasi marami sa atin ang basta na lang umaasa na ipoproseso ng LRA lahat. Pero kung hindi mo alam ang bagong patakaran, baka ma-miss mo ang mga oportunidad o makaranas ng delay. Kaya habang maaga, alamin mo kung ilan na ang total contributions mo. Maaari mo itong makita sa iyong NA LRA account o sa pinakamalapit na branch. Kung kulang pa, may panahon ka pang humabol bago mag-Nobyembre. Tandaan, bawat buwan na may hulog ay dagdag sa iyong future pension. Huwag mong isipin na maliit lang yan dahil pag pinagsama-sama sa loob ng ilang taon, malaking epekto yan sa iyong retirement income. Isa pang dapat nating paghandaan ay ang verification period. Sa bagong sistema, bago aprubahan ang isang early retirement claim, dadaan muna ito sa mas mahigpit na validation. Kasama dito ang pag-check ng contribution consistency, employer remittance records, at identity verification. Layunin nito ay mapigilan ang mga bogus claims o fraud na nakakaapekto sa pondo ng NIA. Pero para sa mga lehitimong miyembro, huwag kayong mag-alala, ang proseso ay mas mabilis basta kumpleto at tama ang impormasyon niyo. Kaya bago pa man mag-apply, siguraduhin pareho ang pangalan mo sa RARA records, valid IDs, at bank account. Simple lang, pero marami ang nagkakaproblema dahil sa mga typo o mali sa spelling. Kaya ngayon pa lang, a double check mo na. Bukod sa mga technical changes, may malaking epekto rin ito sa mindset natin tungkol sa retirement. Kasi madalas, iniisip natin na pagdating ng 60, automatic na dapat magretiro. Pero sa totoo lang, ang bagong sistema ng SSS ay hinihikayat ang mga Pilipino na magplano ng mas maaga at mas matalino. Hindi ito parusa, kundi paalala na dapat pinag-isipan ang pagreretiro gaya ng pagpaplano ng negosyo o edukasyon.
Kung alam mo kung paano gumagana ang bagong patakaran, mas makakagawa ka ng tamang desisyon kung kailan ka talaga dapat magretiro at kung magkano ang dapat mong ihulog buwan-buwan. Ang goal ay hindi lang basta makuha ang pensyon, kundi masiguro na sapat ito para sa iyong pang-araw-araw na pangangailangan hanggang sa dulo ng iyong buhay. Sa mga anak at apo na nanonood, ito rin ay paalala para tulungan ang inyong mga magulang at lolo't lola. Huwag nating hayaang sila lang ang mag-ayos ng mga papeles o magtanong sa CARA offices. Tulungan natin silang gumawa ng NA LA account, a-update ang contact details nila, o kahit turuan lang silang magbukas ng email o text notification. Kasi minsan, simple lang naman ang kailangan, kaunting tulong para masiguro na makuha nila ang benepisyo na matagal na nilang pinaghirapan. Habang papalapit ang Nobyembre 8, asahan natin na mas marami pang official statements ang ilalabas ng NGA. Kaya stay alert sa mga update, lalo na sa mga social media posts at website ng ahensya. Ngunit tandaan, huwag basta maniwala sa mga kumakalat na fake news o text messages na humihingi ng personal information. Ang YADE ay hindi humihingi ng password, Y, o bank details sa pamamagitan ng text o messenger. Kapag nakatanggap ka ng ganitong mensahe, i-report mo agad sa opisyal na channels ng NGA. Protektahan natin ang ating personal na impormasyon dahil dumarami na rin ang mga scammer na ginagamit ang pangalan ng SSS para mangloko. Kung tutuusin, mga ka-seniors, ang pagbabago ay hindi dapat katakutan. Sa halip, dapat natin itong paghandaan. May mga adjustment sa edad, computation, at proseso, pero lahat ng ito ay bahagi ng mas malaking layunin. Ang matiyak na ang SSS ay mananatiling matatag at makapagbibigay ng tulong sa lahat ng Pilipino hanggang sa mga susunod na henerasyon. Tandaan, ang retirement ay hindi katapusan kundi bagong yugto ng buhay. At mas masarap pumasok sa yugtong iyon kapag alam mong handa ka, financially, emotionally, at spiritually. Bago ko tapusin, gusto kong sabihin ito ng malinaw, kung may natutunan ka sa video na ito, kahit simpleng impormasyon lang na makatutulong sa iyo o sa kakilala mong senior, pakiclick naman ang video na ito. Ang bawat like, comment, at share ay nakatutulong para mas marami pa ang maabot nating kababayan na kailangang malaman ang mga pagbabagong ito. Hindi lahat ay may access sa balita o sa internet, kaya ang simpleng pag-click mo ng like ay malaking tulong para maikalat ang kaalaman. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe at on ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes. Sa susunod nating video, tatalakayin naman natin ang mga bagong LEARA benefits para sa survivors at dependents, isa pang mahalagang usapin na dapat paghandaan.
Mga ka-seniors, tandaan ninyo, ang bawat piso na inyong hinuhulog ay hindi nasasayang, basta alam ninyong paano ito pangalagaan at gamitin ng tama. Ang bagong mga patakaran ay hindi para pabigatin ang buhay nyo, kundi para siguraduhin may maaasahan kayo hanggang sa dulo. Kaya mula ngayon, maging alerto, maging handa, at huwag kalimutang ipasa sa iba ang impormasyong natutunan nyo rito. Dahil sa huli, ang tunay na seguridad ay nasa taong marunong magplano at hindi natatakot sa pagbabago. Ako po si A Benefits News, at lagi kong paalala sa inyo, alamin ang inyong karapatan, pangalagaan ang inyong kinabukasan, at ipaglaban ang benepisyong pinaghirapan nyo. Maraming salamat sa panonood, mga ka-seniors, at kita-kita tayo muli sa susunod na episode. Stay healthy, stay happy, at God bless sa ating lahat.